Hello everyone! Ngayon ay tatalakayin naman natin ang ating aralin sa Reading and Literacy ngayong Quarter 2. At ang ating unang lesson ngayong Quarter 2 ay inyo nang malalaman. Nalibot mo na ba ang iyong paaralan? Ano-ano ang mga lugar sa paaralan ang napuntahan mo na? Tingnan mo nga kung napuntahan mo na ba ito? Ano ang tinuturo kaya sa klinika? Alamin natin mamaya. So sa klinika, tinuturuan tayo ng pangangalaga sa ating katawan. Bagamat may ibang paaralan na hindi laging open ang klinika, lalo na sa elementary, dahil kulang ang mga tauhan na maaaring magbantay dito o tumao dito. Pero sa klinika, dito tayo natututo o tinuturuan tayo ng mga nurse at doktor kung paano pangalagaan ang ating katawan. Kung walang nurse at doktor, may mga guro na magtuturo sa atin ano ang dapat nating gawin. Ano naman kaya ang tinuturo sa silid-aklatan? So sa silid-aklatan, ito ay tinuturuan tayo ng pangangalaga sa wastong paggamit ng mga libro. Ano naman ang tinuturo sa kantina? Siyempre, tinuturuan tayo dito ng pagkain ng masustansya. Okay? So kaya kailangan masusustansya lang ang ating laging kakainin. So meron tayo mga bata na mga letra na hiram lang natin. Ibig sabihin, hindi talaga siya dito sa Pilipinas. So ano-ano ang mga letrang yon? Meron tayong letter C, F, J, N, Q, V, X, at Z. So bakit po, teacher, hiram ang mga ito? So kung mapapansin niyo mga bata, ang mga salita na kadalasang may letrang K o nagsisimula sa letrang K ay Tagalog. Pero kapag letter C, ito ay English. Diba? So kasi nga, ang letter C ay hiram na salita. Ito ang katumbas ng letter K sa Tagalog. Kaya kapag Tagalog ang salita, ito ay nagsisimula sa letter K. Kapag English ang salita, ito ay nagsisimula sa letter C. Halimbawa, cake, cat, car. O may naiisip pa ba kayong ibang salita? F naman. O ano ang madalas na salita na nagsisimula sa F? Flower, fish, fox, Okay, so English word pa rin. Letter J. So meron tayong jet, jacket, juice. Okay. Enye. So sa enye mga bata, may ibang bansa na hindi gumagamit ng enye. Kaya kung ang pangalan nyo ay may enye at nagpunta kayo sa bansa na walang enye, doon kayo nanirahan, so tatanggalin yung enye, papalitan nyo yun ng N. Okay? Yan, next Q. So queen, quail, diba? V, vinta, violin, X, xylophone. O ano pa ba ang may X? May naiisip pa ba kayo? So sa letter Z, zebra. Okay? So yan ang mga salita na hiram natin. Hindi sila talaga dito ginagamit noon sa Pilipinas. So kadalasan itong ginagamit sa ibang bansa. Pero ngayon, inadapt na rin natin kasi yung mga salita na may nagsisimula sa mga letter na ito ay ginagamit din natin sa pang-araw-araw. Ngayon ay pag-aralan natin ang dalawa sa hiram na letra. Ito ang J at ang F. Sabihin nyo nga ang tunog ng J. J, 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 juice, J, jacket. Ano naman ang tunog ng letrang F? So ito ay F, F, F. O, may hangin. F, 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 fish, flower, fox. Ngayon mga bata, sa mga nakaraang araw ay napag-aralan natin ang mga letrang M, S, A, I, O, V, E, U, T, K, Y, L, N, G, N, G, P, R, D, H, W. Okay, so sabihin nyo nga mga bata kung ano ang tunog ng mga letrang ito. Isa-isahin natin. M, S, A, I, O, B, E, U, T, K, Y, L, N, G, N, P, R, D, H, W. Ulitin nyo nga ang tunog.
Mahusay. Ngayon, magpapakita ako ng mga larawan na makikita sa paaralan. Tukuyin ninyo ang mga panimulang titik ng bawat salita at sabihin ang tunog nito. Ano ito? Tama, pambura. Ito ay nagsisimula saan? Okay, sa P na may tunog na P. Sabihin nyo nga, P, pambura. Magaling. Ano naman ito? Gunting. Ito ay nagsisimula sa G, G, gunting. Kayo nga? Mahusay. Ano naman ito? Tama. Watawat. W, watawat. W, watawat. Kayo nga? Ano naman ito? Tama. Ito ay hardin. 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 Kayo nga? Magaling. Ano naman ito? Panyo. P, panyo. P, panyo. Kayo nga? Mahusay. Ano naman ito? Yeso. Y, yeso. Y, yeso. So, ang yeso ang Tagalog ng chalk. Ano naman ito? Ilaw. I, ilaw. I, ilaw. Kayo nga? Mahusay. Ano naman ito? Upuan. U, upuan. U, upuan. Kayo nga? Mahusay. Ngayong araw ay magbabasa ako ng isang tula na magpapakilala sa atin ng tunog at itsura ng titik na kailangan ninyong matutunan. Sa pakikinig, tandaan ninyo na kailangan ninyong umupo ng maayos at ituon ang inyong mga mata sa teksto na binabasa ng guro. Ang pagbasa natin ay nagsisimula sa kaliwa papunta sa kanan at mula sa itaas papunta sa ibaba. Ang pamagat ng babasahin ko, ang unang araw ni Jana Felisa. Ano ang pamagat? Mahusay. Maagang pumasok si Jana Felisa. Sabik siya sa kanyang klase at makapunta.
Mula sa pasukan ng kanyang paaralan, si Jana Felisa ay lumakad sa kanan. Isang puting gusali na maraming pinto. Sa dulo ng pasilyo siya ay lumiko. Silid-aklatan ay nakabukas, katabi nito ang silid na mayroong mga tinig na malalakas. Maraming bata ang nakaupo sa silid. Si Jana Felisa ay kumatok sa pinto sa gilid. Nakangiting sumalubong ang kanyang guro, tila handang-handa na itong magturo. Pinatayo ng guro ang lahat ng mga bata. Pumila sila at naglakad pakaliwa. Ipapakita ng guro ang buong paaralan sa silid-aklatan kanilang sinimulan. Masaya na natapos ang araw ng lahat. Bawat sulok ng paaralan kanilang siniyasat. So ngayon mga bata, mahalaga na matutunan ninyo ng lahat kung saan kayo pupunta upang kung may kailangan ay agad ninyo itong makikita lalo na sa loob ng paaralan. So sagutin natin, ano ang naramdaman ni Jana Felisa sa unang araw ng pagpasok sa eskwela? Tama! So siya ay masaya at nasasabik. Ano-ano ang mga bahagi ng paaralan ng kanilang pinuntahan ng kanyang mga klase? So syempre, nagpunta sila sa silid, aklatan, at ang iba pang bahagi ng paaralan. Syempre, hindi pwedeng hindi pupunta si Jana Felisa sa silid-aralan dahil dito talaga nagpupunta ang mga mag-aaral araw-araw. Ano ang mensahe ang gustong iparating ng sumulat ng tula? So, syempre, nais niyang ipabatid na excited mag-aral, no? Excited mag-aral ang mga mag-aaral dahil exciting talagang pumunta sa paaralan. So, ngayon mga bata, ang J naman ay may dalawang tunog. Okay? So, ang tunog ng J ay J at maaari din itong tunog ng H. So, may mga pangalan na binabasa sa tunog ng J na H, gaya ng Jose, tapos Jose. Diba? Ang tunog dito ng J ay hindi J, kundi Julio. Okay, so ang tunog dito ng J ay hindi siya J. Dalawa ang tunog ng J. O ulitin ko, ito ay maaaring J at Tukuyin natin ang panimulang letra o titik ng mga lugar na makikita natin sa paaralan. Ano ito? Silid-aklatan. So ano ang simulang tunog o letra ng silid-aklatan? Tama. Basahin nyo nga. Silid-aklatan. Huwag niyong kakalimutan na sa pagsulat ninyo ng silid-aklatan, kailangan ito ay may hyphen. Ano kaya ito? Tama. Kantina. Ano ang unang letra? K. Ano ito?
Tama, palikuran o banyo. So ano ang unang letra ng palikuran? P. Palikuran. Ano kaya ito? Tama, opisina. Ano ang unang letra ng opisina? O, opisina. So basahin ang iba pang salita sa ibaba. Basa. Sabihin nyo nga. Lapis. Kayo nga. Payong. Kayo nga. Pambura. Ulitin nyo nga. So, subukan nating palitan ang panimulang titik o letra ng basa. Ng T, ano ang bagong salita? So, papalitan natin yung B ng T. Ano kaya ang mabubuong bagong salita? Isipin nyo nga. Yan. So, subukan nating palitan ng B ng T. Magiging tasa. Mahusay! Subukan naman nating dagdagan ang gitnang letra o titik ng lapis ng G at palitan ang I ng A. Ano ang bagong salita? So dito mga bata, maglalagay tayo ng G. Tapos itong I, papalitan natin ng A or A. O, ano kaya yung bagong salita? O, lapis, di ba? O, uulitin ko. Palitan nyo, dagdagan nyo ng G dito. Tapos yung I, palitan ng A. Naisip nyo na ba? Sige nga, tingnan natin kung ito ang sagot nyo. Lagpas. O, sana nakuha nyo ang tamang salita. Tukuyin ang pangalan kung ito ba ay bagay, tao, hayop, lugar, o pangyayari. So, ang mga pangalan ay maaaring bagay, tao, hayop, lugar, o pangyayari. So, tutukuyin ninyo kung ito bang aking ipapakita ay pangalan ng bagay, pangalan ng tao, pangalan ng hayop, pangalan ng lugar, o pangalan ng pangyayari. Silid-aklatan. Tama, ito ay isang lugar. Kantina. Mahusay. So, ang kantina ay isa ding lugar. Kaarawan. So, ang kaarawan ay halimbawa ng pangyayari. O kagaya din yan ng bagong taon, Valentine's Day, Teacher's Day, yan. Ano pa? Father's Day, Mother's Day, Araw ng mga Patay. So, yun ang iba pang halimbawa ng mga pangyayari. Pambura.
So, ang pambura ay isang bagay. Punong guro. So, punong guro ay halimbawa ng pangalan ng tao. So, mga bata, ang tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari ay tinatawag nating pangngalan. Okay, ulitin nyo nga, pangngalan. So, ulitin, para hindi kayo malito, ang pangalan ay tumutukoy sa pangalan ng tao, pangalan ng bagay, pangalan ng hayop, lugar, at pangyayari. Ngayon, magbigay kayo ng halimbawa ng bagay. So, maaari nyo itong isulat sa inyong papel. So, ang bagay ang may pinakamaraming halimbawa ng pangalan kasi makikita nyo ito sa loob ng tahanan at sa loob ng paaralan at pati sa paligid natin. Umpisahan natin sa loob ng tahanan. So, sa loob ng tahanan ng mga bagay, halimbawa, lahat ng appliances nyo, ref, yan, yung inyong washing machine, TV, electric fan o ventilador, yan lahat ay bagay, kagaya din ng cellphone. So, yung mga gamit sa kusina, bagay yan. Ang mesa, kama, kumot, yan, lahat yon bagay. Lahat ng hindi gumagalaw, lahat ng gawa ng tao na sa loob ng bahay ninyo, yan ay bagay. Pati yung mga pagkain, kasama yan sa bagay. Sa loob naman ng paaralan, yung mga gamit nyo sa school, yung nasa loob ng bag nyo, yung ginagamit din ni teacher sa pagtuturo, lahat yun ay bagay. So, sa labas naman ng paaralan, yung mga puno, yan, yung ating kapaligiran, yan ay halimbawa ng bagay. Okay? Ngayon naman, magbigay ng halimbawa ng tao. O ano pa, ang dami nito. Siyempre kayo, pangalan nyo ay tao. Pangalan ni teacher ay tao. Yan, meron tayong tinatawag na tiyak at di tiyak na pangalan ng tao. Pagka tiyak, sigurado tayo kung sinong tinutukoy. Yan, halimbawa, sinabi na President Marcos. So, sigurado tayo na ang tinutukoy na presidente ay si Marcos. Pwede namang, halimbawa, pag sinabi naman na Teacher Faye, o si Teacher Faye yung siguradong tinutukoy, tiyak yun na pangalan. Pero pag sinabing guro lang, hindi yun tiyak na pangalan, pero pangalan ang guro. Kaya lang hindi yun tiyak kasi hindi mo sigurado kung sino yung guro na tinutukoy. Unless na sabihin mo yun talagang pangalan ng teacher, no, na gusto mong hanapin. O kagaya ninyo, kung wari marami kayong magkakapatid, Sabi ng nanay mo, "O anak, tawagin mo nga ang kuya mo." Eh, kunwari lima ang kuya mo. Hindi ka sigurado, sino po sa kuya ko? Pero pag sinabi ng nanay mo yung pangalan ng kuya mo, na tatawagin. Halimbawa, ang pangalan ng kuya mo ay Juan. O anak, tawagin mo nga si Kuya Juan. Hindi ka na magtatanong sa nanay mo, "Nanay, sino po yung kuya na tatawagin ko?" Tatawagin mo na kaagad si Kuya Juan dahil sigurado ka na sa pangalan na tinutukoy ng nanay mo. So, pag sinabi lang natin na pulis, doktor, nurse, karpintero, tindera, yun ay mga pangalan pero hindi yun tiyak kasi hindi kayo sigurado kung sino ang tinutukoy. Pero pag binigay niyo yung eksaktong pangalan, yun yung tiyak na pangalan ng tao. Okay? So ngayon, magbigay naman ng halimbawa ng pangalan ng hayop. Siyempre, ang dami dyan. O, unahin na natin yung madalas nating nakikita. Aso, pusa, ibon, manok. O yan, sa zoo, ang daming hayop. So meron tayong tigre, elepante, leon, ostrich. Okay? So kasama na din dyan ang mga ibon, maya, loro, agila, lawin, at marami pang iba. So magbigay naman ng pangalan ng lugar. So sa pangalan ng lugar, ang dami. Yung paaralan natin, bahay, banyo, kusina, yung mga parte ng bahay natin, yun ay lugar. So ang mall, di ba? Ang bayan natin, ang Pilipinas, isang lugar. Bayan ng Calamba, lalawigan ng Laguna. Yan. So yun ay mga halimbawa ng lugar. Yung mga fast food na madalas yung kinakainan, lugar yun. Ngayon mga bata, isulat naman natin ang unang pantig ng mga larawang ipapakita ko at tukuyin ninyo kung ito ba ay tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ano ito? Lapis. O, so ang unang pantig nito ay la. Ano ba ito? Ito ay isang bagay. O, ano naman ang unang pantig nito? Pusa. So ang unang pantig ay pu. Ano yan? Ito ay isang hayop. O, ano naman to? Anong unang pantig ng lolo? Siyempre, lo. Okay? So, ito ay tao. O, ano naman ito? Anong unang pantig ng paaralan? Pa. So, ang paaralan ay halimbawa ng lugar. Ito naman, sipa. Okay, si. At ito ay halimbawa ng bagay.
So tandaan, ang mga pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar at pangyayari. So madalas nalilito kayo pag sinabi ng guro, salitang kilos, pangalan, pang-uri. Ayan, dito na kayo nalilito. Basta tandaan nyo, kapag pangalan, pangalan ng tao, pangalan ng bagay, pangalan ng hayop, lugar at pangyayari. Pag kilos naman, basta ito yung ginagalaw yung ating katawan. Kumakain, naliligo, tumatakbo. Ayan, para hindi kayo malito. So, gayon pa man, hindi muna natin naaralin ang mga pangyayari. Matututunan nyo na ito sa susunod na baitang. Pero at least may alam na kayo kung ano ang halimbawa ng pangalan ng mga pangyayari. Makikita sa o saan? Sa paaralan ang mga tao, bagay, lugar, at may ilang hayop din. Ang mga titik o letra ay may individual o sariling tunog. Ang letrang J ay may dalawang tunog. Ito ang J, gaya ng jam, at ito ang H, gaya ng Jose. Ang titik kapag idinagdag o ibinawas sa mga salita ay nakakabuo ng bagong salita, kagaya ng ginawa natin kanina. So ngayon mga bata, isulat ang unang pantig ng mga nasa larawan. O, ano kaya ito? Paaralan, di ba? Ang paaralan ng isang lugar. So anong unang pantig ng paaralan? Siyempre ito ay pa. O, ang unang pantig ng paaralan, pa. Next, susi. Anong unang pantig ng susi? Susi ay halimbawa ng bagay. Okay, so ito ay su. Next, nanay. O, ang nanay halimbawa ng tao. Anong unang pantig ng nanay? Tama, na. Next, ano to? Ito ay bagay, pera. Anong unang pantig ng pera? Ito ay pe. Yan, ang pera ay bagay. Next, leon. Yan. Leon. O, ano ang unang pantig ng leon? So, ito ay isang hayop. Yan. So, LI. Next. Yan. So, tapos na ang ating aralin. Sana marami kayong natutunan. So, medyo marami tayong tinalakay ngayon, no? Pero paulit-ulitin natin yan sa mga susunod pa. Naway naintindihan nyo ang ating aralin at salamat muli hanggang sa susunod. Like and subscribe!